Ano sa'yo? Guys, hawakan niya to pa uwi.
Pero mo ko, ano, inano ko na.
<laughs>
Minodel ko na lahat ng tinda ni ate.
Wait lang pa, hindi mabuksan. Wait lang.
Happy New Year!
Game, 1, 2, 3. Tingin ka. 2, 3. Minodel mo na lahat.
<laughs> Ano ba yung store ni ate? Wala naman.
Dito po, sa harap ng, ano, ng National sa FT.
Ayan.
Dahan-dahan ka, baka pumutok yan.
Ano mas maganda ito o ito?
Magkano kaya yan? Hindi, mas maganda to kasi ito naman yung lobo. Yung kulay ng logo.
Oh, hindi. May kasama rin siyang ano yun. Ay, ano, isang kami.
Baka di nila binibenta yan.
Tay, binibenta mo ba to, te?
Ayun o yung isa.
Oh, ito.
Lobo?
May may-ari na nito. Binibenta mo rin yan, te? Magkano?
Magkano po?
Magkano?
180 po.
Ano kaya?
Wala may-ari niyan.
Ito o, ito na lang. Tingin mo. <laughs> Ito. Ilalagay mo lang sa...
Oo. Oh, no, di ako makadecide. Pwede naman yan. Kasi Pantone yung kulay.
Oo, Pantone eh. Magdagdag na lang tayong 30 pesos.
Sige, sige.
Parang kakaiba.
Oo, sige. Yan na lang.
Parang alak siya. Pantone. Ito na lang. Mas cute to.
Oh, sige. Sige. Oh, sabihin mo.
Ate, ipalit ko. <laughs> Mas cute to.
Mas lang yung ginagawa ko ba?
Hindi, baka mamaya makuha na. Mas cute to.